Tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa Overseas Filipino Workers o O F Ws itong Miyerkules ang patuloy na mga programa at proyekto ng gobyerno na magpapaangat sa kalidad ng kanilang buhay. Sa kanyang mensahe sa O F W Family Day sa Pasay City, sinabi ni Pangulo Marcos na patuloy na ginagawa ng gobyerno ang mga kinakailangang hakbang upang matiyak ang kaligtasan ng mga Pilipinong nagtatrabaho sa ibang bansa. Tiniyak din ni P B B M ang komportableng buhay para sa mga kaanak ng O F Ws.
Hindi lamang po remittance ang ating uh, sinas- uh, pinag-uusapan uh, at ang pagtulong sa ating ekonomiya. Baon din nila sa kanilang pag-uwi ang mga bagong kasanayan at kaalaman na ibinabahagi sa ating lakas paggawa. Kaya naman po, inaalay namin ang araw na ito bilang parangal at pagpapasalamat sa inyong paghihirap, pagsisipag at inyong sakripisyo.
Kabilang sa mga pagsisikap ng gobyerno ay ang paglikha ng One Repatriation Command Center kung saan bukas ang twenty-four seven hotline one three four eight para sa mga kailangang i-rescue at i-repatriate kasama ang counseling at legal assistance. Dagdag pa ni Pangulo Marcos, nagbibigay din ang gobyerno ng mga serbisyo at programa para sa reintegration ng mga O F W na piniling manatili sa Pilipinas. Kasama rin ang iba pang mga programa tulad ng Livelihood Development Assistance Program, ang Balik Pinas, Balik Hanap Buhay, Financial Awareness Seminar, Small Business Management Training, Enterprise Development Loan Program at ang tulong pangkabuhayan sa pag-unlad ng samahang O F Ws. Binigyang diin din ng Pangulo ang mga programa ng gobyerno tulad ng O F W Children's Circle at ang O W A Education and Training Program at Educational Assistance at ang pagtatayo ng O F W Hospital sa San Fernando, Pampanga.
Marami pang proyekto ang nakapila at kahit ang mga kasalukuyang programa ay pagagandahin pa natin. Umaasa po akong susulitin ninyo at gagamitin ng wasto ang mga benepisyong ito.
Si Ladeline Antonio na nagtatrabaho sa Dubai mula twenty ten hanggang twenty eighteen ay nagpasalamat sa pamahalaan sa programa nito para sa tulad niyang O F W.
Yun na nga lang na magkaroon kami ng problema na sa ibang bansa. Yung may papadala mo na makukontak kami ng O W A, nare-rescue talaga kami. Yun, isa yun sa magandang paraan na pag may problema, tatawag ka talaga ng O W A. Yun, talaga pinupursige naman po nila na mapauwi kayo ng Pilipinas.
May dagdag naman na panawagan si Maria Victoria Dolosa Tupaz na naging O F W ng ilang taon at nakapagtrabaho sa Middle East.
Ang panawagan ko lang po ay sana patuloy pa rin niyang suportahan ang mga O F W, huwag pababayaan. Kasi lalo na mga hindi nakakaranas ng mga hindi maganda sa ibang bansa, yung napapauwi dito, sana pong mga hindi natapos ang kontrata, Nawala ng hanap buhay, sana pagdating dito sa Pilipinas, magkaroon pa rin sila ng hanap buhay.
Samantala, tiniyak ni Pangulong Marcos sa mga O F W na sinusubaybayan ng administrasyon ang landas tungo sa isang bagong Pilipinas kung saan ang pagtatrabaho sa ibang bansa ay opsyon lamang para sa mga gustong magtrabaho abroad dahil sa mas maraming oportunidad na magagamit nila sa Pilipinas.
Kaya hiling ko na magkaisa tayo na pangangarap at pagpapanday ng isang bansang matatag, maunlad at puno ng oportunidad para sa bawat Pilipino. Para makamit natin ito, hinihikayat ko ang lahat na yakapin ang pagiging isang makabagong Pilipino.
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cresilyn Catarong, S M N I News.